Hello! Welcome to my channel. Huwag kalilimutan mag-subscribe, mag-likes at mag-share sa aking mga videos. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa mga nagpupunta kay Tulfo na hindi naman sila matutulungan, dinaldalan lang. Naakala ng mga tanga may alam si Tulfo sa batas. Hindi nyo ba alam na niloloko lang kayo ni Mister Tulfo, pinagkakitaan lang kayo sa YouTube? Kayo na pumupunta kay Tulfo na inilalagay nyo ang sarili nyo sa kahihiyan, ipinapakita sa T V ang estorya nyo na hindi naman kayo binibigyan ng pera, instead kayo ang nagbibigay ng pera kay Tulfo sa million-million views sa YouTube. Hindi nyo ba alam habang buhay na ang pagmumukha nyo sa YouTube makikita at habang may nanunood sa estorya nyo ay si Mister Tulfo ang yumayaman? At kayo na naglahad ng kwento na inilagay nyo ang pagmumukha nyo sa kahihiyan ay hindi kayo kumikita sa YouTube sa estorya nyo, pero si Mister Tulfo ay sumasahod sa YouTube ng milyon-milyon sa estorya ng buhay nyo. Dapat maisip nyo yan. Sa totoo lang wala naman talaga alam sa batas si Tulfo kasi never yan nagtapos ng abogado. Hindi yan lawyer. Kayo naman mga tangahangang-hanga. Nagmura lang anya ang tali-talino. Ang ipinapalabas lang nila sa T V yung magba-viral. Yung away magjowa magkabit. Hindi masusolve ang kaso sa pamamagitan sa pagpunta kay Tulfo. Kasi hindi fiscal, hindi judge, hindi korte si Tulfo. Granting na ipinalabas kayo sa T V. Sa tingin nyo ba na-solve ang kaso ni Tulfo ha? Of course hindi. Kasi hindi naman korte si Tulfo. Maraming nagpupunta kay Tulfo hindi sila natutulungan sa kaso, kasi walang alam si Tulfo gumawa ng pleading submitted to the court. Maraming nagpupunta hindi natutulungan sa kaso, itinuturo ko lang sa iba. May nagpunta kay Tulfo mga riders, hindi sila tinulungan, dinaldalan lang kasi walang alam gumawa ng pleading si Tulfo. Nagdahilan lang yung mga staff na anya busy mga abogado nila. Style nyo bulok. Kamo walang alam si Tulfo gumawa ng pleadings. Dapat nagmamarunong lang naman siya sa T V, dapat si Tulfo ang gagawa ng pleadings. Niloloko niya mga tao, pinapaniwala niya na maalam siya sa batas. Kayo naman mga tangahangang-hanga. Sino ngayon ang pinayaman nyo sa YouTube? E D si Mister Tulfo. Si Tulfo kumikita sa YouTube ng milyon-milyon sa estorya ng buhay nyo, samantala kayo walang makain, walang pamasahe, pero si Mister Tulfo pinagkakitaan lang kayo sa YouTube.
Maliwanag yan na panloloko. Pinapaniwala kayo na abogado siya. Wala naman alam gumawa ng pleading submitted to the court. Naalala ko dati si Alma yung tinulungan namin sa kaso. Palagi siya nanunood kay Tulfo. Sabi niya napakagaling daw ni Tulfo. Ito na nagkaroon siya ng problema, idinimande siya ng lending company. Pumunta siya kay Tulfo, pumila sila madaling araw. Sabi niya pabalik-balik sila halos four times walang nangyari. Ang yayabang daw ng mga staff ni Tulfo. Sabi namin si Tulfo walang alam yan kasi hindi yan lawyer, niloloko lang kayo, pinagkakakitaan lang kayo sa YouTube. Sabi niya oo nga, akala namin totoo yung nakikita namin sa T V. Wala naman pala alam, puro yabang. Sabi namin si Tulfo ang gusto nila ay away magkabit. Kasi kinakagat ng mga tanga. Sabi namin dapat sa lawyer kayo pumunta, hindi kay Tulfo kasi hindi lawyer si Tulfo. Media lang yan. Niloloko lang kayo. Ayon na himasmasan. Kaya hindi na siya nanunood kay Tulfo. Kasi nalaman niya na wala naman pala alam gumawa ng petition for review submitted to the court. Yung mga drivers din nagpunta sila kay Tulfo, hindi sila tinulungan, dinaldalan lang sila. Kasi nang pinagawa na raw ng position paper walang alam si Tulfo, hahahanabuking na walang alam. Kaya pumunta yung mga driver sa lawyer para magpagawa ng position paper. Pero hindi rin sila ginawan kasi mahal bayad. Yung pitong mga security guard na tinanggal din sa trabaho, nagpunta din sila kay Tulfo, hindi sila tinulungan kasi nga walang alam si Tulfo gumawa ng pleading submitted to N L R C. Naubos oras nila sa kapabalik-balik, pumila pa sila, wala naman nangyari. Buti na lang may nakilala silang marunong gumawa ng pleadings. Kaya nakasubmit sila sa labor arbiter. Kaya sa mga tanga na akala ninyo marunong si Tulfo sa batas, ang masasabi lang namin hindi totoo yan, niloloko lang kayo ni Mister Tulfo, kasi hindi lawyer si Tulfo, hindi korte si Tulfo. Pinagkakitaan lang kayo sa YouTube. Pumunta kayo sa tunay na abogado, hindi sa nagpapanggap na abogado, hindi naman lawyer. Maliwanag na panloloko yan. Kapag pinagawa muna ng pleading submitted to the court, wala naman alam. Pero kung magsalita sa T V na feeling niya expert siya sa batas. Kaya huwag magpapaloko sa mga taong mapagsamantala, ginagamit lang kayo sa kanyang personal na interest. Huwag ninyong hahangaan ang walang alam sa batas. Ang pag-aaral ng law ay hindi yan kwentuhan ni na Tulfo at Ruben Padilla at mga artista na yabang-yabang lang ay ayos na, at hindi yan training ng mga pulis sa P M A at P N P A na jogging-jogging ka lang ay general ka na maski walang alam sa batas at papatay ka lang ng tao ay pulis ka na.
Huwag magpapaloko sa mga taong ginagamit lang kayo para payamanin nila sarili nila at your expense. Si Tulfo hindi yan lawyer. Hindi ibig sabihin na senador siya ay at the same time lawyer din siya. Ang pagiging senador ay nabibili yan sa mga bobotante. Pero ang pumasa sa bar exam para maging lawyer ay hindi yan nabibili sa Supreme Court. Paalala, huwag ninyong iidolohin ang walang alam sa batas. Hanggang dito na lang ang video na ito. Thank you for watching.